Ang Israel sa ngayon ay gumawa na ng kakaibang hakbang at ito ay ang pagbabawal sa UNRWA. Ipinagbawal ng Parliament ng International Pressure na panatilihin ang pinakamalaking tagapagbigay ng makataong tulong sa mga Palestino. Ayon sa boto ng Knesset, ipinagbabawal na ang UNRWA na magsagawa ng anumang aktibidad o magbigay ng anumang serbisyo sa loob ng Israel, kabilang ang mga lugar ng Annexed East Jerusalem, Gaza at West Bank. Sa ikalawang boto, idineklara ng Knesset na ang UNRWA ay isang teroristang grupo na epektibong nagbabawal ng anumang direktang interaction sa pagitan ng U N agency at ng Estado ng Israel. Ang hakbang na ito ay nagpapakita ng lalong paglala ng tensyon sa pagitan ng Israel at ng mga pandaigdigang institusyon at maaaring magdulot ng malaking epekto sa humanitarian aid na kinakailangan ng mga komunidad sa rehiyon. Ang bagong batas ng Israel ay inaasahang magreresulta sa pagsasara ng punong tanggapan ng UNRWA sa East Jerusalem at epektibong hahadlangan ang paghahatid ng makataong tulong sa Gaza sa pamamagitan ng Rafah border crossing. Dahil sa pagputol ng mga diplomatic relations, hindi na magbibigay ng entry at work permits ang Israel sa mga dayuhang kawani ng UNRWA. Hahadlangan din nito ang koordinasyon sa militar ng Israel para payagan ang pagpasok ng mga aid shipment sa mga apektadong lugar. Bagaman naipasa na ang batas sa Knesset, hindi ito agarang ipatutupad na nagiiwan ng panahon para sa posibleng pag-usapan o baguhin ang mga hakbangin. Ang batas na ito ay nagdudulot ng malaking hamon sa paghahatid ng tulong at maaaring magpalala sa makataong krisis sa Gaza at iba pang lugar na apektado ng alitan. Sa mga nangyaring ito, tinawag ni Philippe Lazzarini, pinuno ng UNRWA, ang desisyon ng Israel na walang katulad at sinabi niyang ito ay walang iba kundi isang sama-samang parusa para sa mga Palestino. Ayon kay Lazzarini, palalalain lamang ng mga batas na ito ang pagdurusa ng mga Palestino, lalo na sa Gaza, kung saan higit sa isang taon na silang nasa kalagayan ng impyerno. Dagdag ng isang tagapagsalita ng UNRWA, ang batas na ipinasa ng Knesset ay magiging isang sakuna at magdudulot ng malaking epekto sa makataong operasyon sa Gaza at sa mga nasasakupang bahagi ng West Bank. Ang hakbang na ito ay nagbabanta na lumala pa ang humanitarian crisis sa mga lugar na labis ng naapektuhan ng mga alitan, habang higit pang hinahadlangan ang paghahatid ng tulong na kinakailangan ng mga komunidad sa Gaza at West Bank. Sinabi ng Prime Minister ng U K na si Keir Starmer na ang Britain ay lubos na nababahala sa pagpasa ng batas ng Israel laban sa UNRWA. Ayon naman kay David Lammy, U K Foreign Secretary, maaaring ipatupad ang mga parusa laban sa mga politiko ng Israel kung tuluyang pabagsakin ng desisyon ng Knesset ang UNRWA. Samantala, naglabas ng pinagsamang pahayag ang mga gobyerno ng Spain, Slovenia, Ireland at Norway na kinukondena ang pagbabawal ng Israel sa UNRWA. Binalaan nila na ang hakbang na ito ay nagtatakda ng napakaseryosong precedent para sa trabaho ng United Nations at iba pang organisasyon sa ilalim ng multilateral system. Sa isang pahayag, sinabi ng Belgium na labis nilang ikinalulungkot ang boto ng Knesset.
Samantala, nagbabala ang Commissioner para sa Human Rights at Humanitarian Assistance ng Germany na ang hakbang na ito ay epektibong pipigil sa trabaho ng UNRWA sa Gaza, West Bank at East Jerusalem, nalalagay sa panganib ang mahahalagang makataong tulong para sa milyon-milyong tao. Ang mga pahayag mula sa mga bansang ito ay nagpapakita ng malawak na internasyonal na pagtutol sa desisyon ng Israel at pag-aalala sa posibleng malubhang epekto nito sa mga humanitarian efforts sa rehiyon. Ayon din sa Estados Unidos, sila ay labis na nababahala sa desisyon ng Israel na ipagbawal ang U N Relief and Works Agency for Palestine Refugees sa kanilang teritoryo. Sa isang video na inilabas kamakailan, sinabi ng tagapagsalita ng U S State Department, si Matthew Miller, na ang UNRWA ay may kritikal at mahalagang papel sa paghahatid ng makataong tulong sa mga sibilyan na nangangailangan nito sa Gaza. Dagdag pa niya, wala nang iba pang organisasyon na makakapalit sa kanila sa gitna ng krisis na ito. Ngayon, nagbabala ang Estados Unidos sa Iran na magkakaroon ng severe consequences kung magsasagawa ito ng mga bagong pag-atake laban sa Israel o mga tropang Amerikano sa gitnang silangan. Sa kanyang talumpati sa U N Security Council nitong Lunes, sinabi ni Linda Thomas Greenfield, ambasador ng U S sa U N, na hindi kami mag-aatubiling kumilos para ipagtanggol ang aming sarili. Huwag magkaroon ng pag-aalinlangan. Hindi nais ng Estados Unidos na magkaroon ng karagdagang paglala ng sitwasyon. Naniniwala kami na ito na ang dapat maging katapusan ng direktang palitan ng putok sa pagitan ng Israel at Iran. Ang pagpupulong sa U N Security Council ay ginanap matapos tamaan ng Israel ang mga militar na target sa Iran nitong Sabado bilang ganti sa naunang pag-atake ng Iran gamit ang mga ballistic missile. Samantala, inakusahan ni Amir Sayed Iravani, ambasador ng Iran sa U N, ang Estados Unidos ng pagiging kasabwat sa karahasan dahil sa military support na ibinibigay nito sa kaalyadong Israel. Ayon mismo kay Iravani, patuloy na itinataguyod ng Islamic Republic of Iran ang diplomasya. Dagdag pa niya, bilang isang soberanong estado, taglay ng Iran ang likas na karapatan na tumugon sa agresyong ito sa napili nitong oras. Ang mga pahayag mula sa U S at Iran ay nagpapakita ng patuloy na matinding tensyon sa rehiyon na binabalot ng banta ng karagdagang paglala habang sinusubukang pigilan ng mga bansa ang posibleng ganap na digmaan sa gitnang silangan. Sinabi naman ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu na ang Iran ay nangunguna sa isang axis of evil at ang Israel ang tanging hadlang sa pagkalat ng banta nito na posibleng magdulot ng panganib sa kapayapaan sa buong mundo. Ayon kay Netanyahu, ang Iran ay nag-iipon ng mga nuclear bomb at maaari nitong bantaan ang buong mundo anumang oras. Kapag bumagsak ang Israel, ang buong gitnang silangan ay mapupunta sa kanilang mga kamay. Ngunit hindi kami babagsak. Kami ang magwawagi at ang buong mundo ay magiging mas maayos. Ipinahayag din ni Netanyahu na sa mga airstrike noong Sabado, matagumpay nilang tinamaan ang mahahalagang target ng Iran, kasama na ang mga defense system at kakayahan nitong mag-export ng mga missile. Hindi lang mga lathe ang tinarget namin. Mga pabrika ng kamatayan ang mga ito at tinamaan namin sila ng husto.
Binigyang diin din ni Netanyahu na walang papel ang Estados Unidos sa paghubog ng tugon ng Israel sa pag-atake ng Iran noong October one. Kami ang gumagawa ng aming sariling desisyon batay sa aming interes at mga konsiderasyon. Tungkol naman sa mga labanan sa Gaza at Lebanon, sinabi niya na sa araw na matapos ang labanan, wala nang Hamas na mamumuno sa Gaza at hindi na uupo ang Hezbollah sa aming hilagang hangganan. Dagdag pa niya, ang total victory ay bahagi ng maayos at tuloy-tuloy na plano na kanilang isasakatuparan ng step by step. Sa isang mainit naman na palitan ng akusasyon sa United Nations sa New York, parehong Israel at Iran ang nagparatang na ang isa't isa ay nagdudulot ng banta sa kapayapaan sa gitnang silangan. Ang talakayan ay ginanap sa isang pulong ng U N Security Council nitong Lunes na ipinatawag matapos ang pag-atake ng Israel sa mga militar na target sa Iran. Ayon sa ulat ng Agence France Presse, parehong iginiit ng Israel at Iran ang kanilang karapatan sa pagtatanggol sa sarili sa naturang pagpupulong. Sinabi ni Amir Saeid Iravani, ambasador ng Iran sa U N, na ang agresyon ng Israel laban sa Iran ay malinaw at hindi nangyayari ng hiwalay sa iba pang konteksto. Idiniin niya na ang naturang agresibong pag-atake ay bahagi ng mas malawak at tuloy-tuloy na mga pattern ng karahasan na nagpapahina sa stability ng rehiyon. Dagdag pa ni Iravani, ang paulit-ulit at sistematikong paglabag ng Israel sa pandaigdigang batas at ang mga operasyon nito sa mga teritoryong Palestinian, Lebanon, Syria at Yemen ay dapat makakuha ng walang alinlangan na pagkondena mula sa konseho. Ang mga akusasyon ay nagpapakita ng malalim na tensyon sa pagitan ng dalawang bansa na lalong nagpapalala sa krisis sa gitnang silangan at nagpapataas ng pangamba ng karagdagang karahasan sa rehiyon. Ayon naman sa Defense Ministry ng Israel, pumirma sila ng kasunduan na nagkakahalaga ng two billion shekel sa mga lokal na kontratista upang palawakin ang produksyon ng bagong laser-based missile defense system na inaasahang magiging operational sa loob ng isang taon. Ayon sa ulat ng Reuters, ang kasunduan ay pinirmahan kasama ang Rafael Advanced Defense Systems at Elbit Systems at nakatuon sa pagdevelop ng high-power laser na tinatawag na Iron Beam. Dinisenyo ang sistemang ito upang sugpuin ang mga banta mula sa himpapawid, kabilang ang mga rocket, mortar bomb, drone at cruise missile. Ang Iron Beam ay inaasahang magiging karagdagang depensa sa kasalukuyang Iron Dome na gumagamit ng radar-guided missiles upang ma-neutralize ang mga short-range threats na ipinapadala laban sa Israel. Ayon kay Eyal Zamir, Director General ng Ministry ng Depensa ng Israel, ang kasunduang ito ay nagpapahayag ng simula ng bagong panahon sa pakikidigma. Ang Iron Beam ay nakikita ng mga eksperto bilang mas murang alternatibo sa pag-neutralize ng mga rocket at drone kumpara sa mga interceptor missile na ginagamit ng Israel sa kasalukuyan.